Una matin yan.
Alam niyo ba to guys? Alam niyo ba to? Ito yung lami. Masarap.
Suntukin kita dyan.
Ito ang palaka. Ito ay ipiprito namin. Maraming ayaw kumain nito sa mga hindi nakakaalam. Sarap kaya nito. Ito naman ay palakang bukid. Palakang bukid na lami.
Matutunan din yan.
Ang mahal nito guys. Ang mahal nito pag binili nyo. Piprito natin yan. Budburan ko siya guys ng asin. Asin tapos may kunting bitchin. And then paminta. Wala na yatang laman yung paminta ko.
Hindi kailangan
Ayan na siya guys. Lami pa ni sa manok guys.